Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel, Pinoy Krew T V. So, ang gagawa natin ng reaction ngayon ay yung tungkol sa reaction ng isa sa mga pinaka-enemy or pinaka-kaaway ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Na sila ay magkakilala, pero pag sila ay nagtatagpo, hindi sila, parang hindi sila magkakilala. At hindi niya ito nirerespeto at hindi rin siya rumirespeto kay uh, former President Rodrigo Roa Duterte. So, yung rally na naganap, na Peace National Peace Rally na, na inon, inorganisa ng uh, Simbahang Iglesia ni Cristo, uh, I N C, ay minaliit po. Minaliit siya ni Queen Saba. Walang iba kundi si Senator, former ex-Philippine Senator Leila de Lima. Nako! Mm. It, siya na nga yung walang nagawa sa Pilipinas, siya na yung uh, binansagang drag queen, siya na yung nakulong, at siya na nga yung walang napatunayan, minaliit pa niya yung mga tao. O ano masasabi niyo dyan, mga I N C members? Ang sabi ni Leila de Lima, wa effect daw ang inyong pagtitipon dyan sa Quirino Grandstand. Sabi niya, minority lang daw kayo, kahit pa ilan daw kadami ng tao na nagpunta or mag, na pumunta, wala effect daw yun sa impeachment. Kasi yung kanilang pinagbabatayan ay yung porsyento, percent sa kanilang survey na umaabot daw sa, magkano ngayon? sixty-one percent, forty-five percent sa ano daw, sa Northern Luzon at saka sa Southern Luzon na pumapabor sa impeachment talaga ni V P Sara. So yung mga nag-organisa, para sa kanila, ang ginagawa nila ay para sa bansa, para sa kapayapaan, para magkaroon ng uh, matiwasay na pamumuhay at pamamalakad ang mga politiko. Ito naman si Queen Saba, gusto lang niyang ma-impeach talaga si V P Sara. So pakinggan natin yung kanyang sinasabi. Naku, as in, nakakainis talaga na wala effect daw, wa effect ang inyong ginawang pagpunta dyan na nagpuyat kayo, na naggumastos kayo, nag-effort kayo, lahat ng inyong ginawa ay para sa Pilipinas, pero ito lang ang kanyang sasabihin. Tingnan natin.
You have some sectors uh, saying that essentially it's an effort to protect the vice president.
I certainly agree. Let's call spade spade. Uh, because, uh, uh, well, they said that it's a rally for peace and unity.
And then for, to support. And they also said that uh, it is in support of uh, P B B M's uh, position that uh, uh, impeachment would not be proper at this point. You know, that he's also he's against impeachment. So it's basically and essentially a pro V P Sara and anti-impeachment action.
Mm. Gagger talaga. Di ba sinabi na ni P B B M na wag ituloy ang impeachment? Tapos ngayon sila, hindi sila nakikinig. Hindi nakikinig. Di ba sinabi na nga, nga na wag ituloy kasi pag tinuloy niyo yan, magkakahiwa-hiwalay ang mga tao, ang mga politiko. May mga problema na importante na dapat tutukan ay hindi mo tututukan dahil dyan. Mahal ang presyo ng mga bilihin. Isang piraso ng kamatis nasa twenty to thirty to forty. Isang kilo ng uh, pepper umaabot ng one thousand to one thousand five hundred. Bakit ang impeachment ang, ang impeachment ang kanilang pinagbibigyan ng pansin, pinagtutuunan? O tingnan nyo, sabi, sabi niya, it's an impeachment, it's a pro Sara, pro Vice President Sara, kasi nga sinabi nga ni uh, B B M na wag ituloy ang pagpapa-impeach kay Sara. Pero sila gustong-gusto talaga nilang ma-impeach. O di ba? Di ba yung sinasabi nila na uh, mga hearing-hearing in aid of legislation, eh, hindi naman in aid of legislation, it in aid of prosecution naman. Wala talagang hiya tong mato. Naku, panggulo as in. O, i-continue natin yung uh, interview sa kanya ni Miss Karen Davila.
So, uh, well, let's see. Because we, we have to tie this up to the survey results. The survey results clearly say that most Filipinos would prefer impeaching V P Sara at this point, uh, as against uh,
Okay. Kayo, pabor ba kayo na ma-impeach ang V P Presidente? Anong pinakamalaking kasalanan ng Pres- Vice President Sara Duterte na i-impeach siya dun sa confidential fund na one twenty-five million? Ganon. Dun siya mai-impeach kasi ano, rule of law. Al- at saka yung uh, people's trust na wala na daw. one twenty-five, iyong billion-billions na ginamit ni Bangag. Hindi nyo ba ipapa-impeach si Bangag? Na dun klarong-klaro na sila yung may mga kasalanan. O di ba? Miss Senator Leila de Lima, former na isang Queen of Saba. Ano ka? Nako, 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 nako.
the position that, uh, you know, that you just let it go. Let go all these allegations against V P Sara. So, uh, well, yes, the, the this, uh, I N C rally may be able to really have great numbers on the streets for purposes of that supposedly peace and unity.
Mm. See? See? Great number.
But it's still supporting a minority position.
Mm? Mm?
Mm.
And no matter how, how massive the crowds would be, it's still a minority. A minority
Nako po, ah, naghahamon. Hinahamon niya kayo. Mm, sabi niya, no matter how massive the people there, still a minority. Minority lang ang tingin sa mga taong nagpunta doon. Wala talagang kaabog-abog tong babaeng to. Hindi marunong magpahalaga sa mga tao. Tapos kakandidato siya, ibubuto nyo. O di sige, ibuto nyo. Ito pa.
position is a minority. So uh, I'm not sure whether such an action would have much uh, effect uh, on, on the uh, disposition of the members of Congress, especially the House of Representatives, because of course, the members of the House of Representatives would also think about the survey results.
I'm not sure.
So unless,
Okay, so ito yon. Ang paniniwalaan nila ay yung survey. Ilan ang kumuha sa survey? one thousand, two thousand, three thousand, five thousand. Kaysa mga taong nagpunta doon na milyon sa grandstand at saka sa Lunit, sa Quirino Grandstand at saka sa Luneta Park. At doon ang dami-daming tao. You see? No massive effect. So useless lang. Mas paniniwalaan pala nila yung survey kaysa mga tao na totoo na nandun nakikita. Um, see? Anong kabulastugan yan? Anong kagaguhan yan na ginagawa ng uh, babaeng ito na talagang naku, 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 talagang tagos sa buto niya ang kanyang galit sa mga Duterte. Naku, gusto talaga niyang makaganti. Gusto talaga niyang ma-impeach si V P President, si V P President Sara. Naku, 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 tuloy nga natin kung ano pa yung pinagsasabi ni Queen of Saba.
yes, unless the I N C would back up its rally with the threat not to deliver the so-called block votes to pro-impeachment congressmen, then I'm not seeing much effect of, of, of this action uh, in order to, um, you know, to, to uh, push for uh, the impeachment of uh, V P Sara.
Okay, now, uh, Attorney De Lima, Senator Sherwin
Okay. So, ayan na. Mm. So, yung ginawa ng mga tao na nagpunta doon sa grandstand, sa Quirino Grandstand, para ipakita ang suporta sa pamamahala ng presidente at saka vice-presidente. Baliwala sa kanya. Kasi nga, mas naniniwala siya doon sa Quadcom, doon sa House of Representatives. House of Representatives. Doon siya naniniwala na gusto talaga nilang ma-impeach si V P Sara para makaupo si Tambi. Si Tambi ba ang uupo or si Mister Waiter Chiz Escudero? Mm. See? Nakita niyo na? Walang pagpapahalaga ang mga taong ito na walang ginawa sa bayan kundi ang manggulo. Mm. Ano ang ano ba ang nagawa ni mm, Senator Leila de Lima noong senator siya? Hindi ko masyadong nakita. Nako. So, ano ang masasabi nyo? Ano ang opinion nyo tungkol sa ginawa ng I N C na National Peace and Unity Rally na nangyari today? So, comment down below. At meron pa akong isang tanong, ano ang nagawang mabuti ni ex, uh, Senator Leila de Lima, A K A Queen Saba, A K A uh, Drag Queen? Uy, kayo magsabi niya na, hindi ako. So, comment down below kung anong masasabi niyo. Kasi alam niyo na, you know, the rally, it doesn't have massive effect because no matter how, what numbers they are, still they are the minority. Minority lang po. So, yan lang. Maraming salamat sa inyong panonood sa aking mga video at sana ay mag, ay, ay mag-comment down below kayo at mag-like at saka pa-subscribe naman din. Nakikisuyo lang po. Maraming salamat. Boses ng isang O F W na hindi umaasa sa ayuda, na hindi umaasa sa pera ng gobyerno, kundi nagtatrabaho, nagbabanat ng buto. Maraming salamat po at bye-bye.
Sense a feel of discontent. I'm finally facing it all. Fearless.